Minsan, nahihiya tayo sa mga bagay-bagay na hindi naman dapat kinakahiya. Dahil maraming taong nakapaligid sa atin, maraming mga matang nakamasid sa atin. Story time guys. Before, nung hindi pa ako marunong mag-drive, um, pinapasyal ko yung mga anak ko dito sa amin, yung malapit na park, tapos nilalagay ko lang sila sa isang cart.
Go with your daddy.
Minsan, nag-argue sila, nag-iiyakan, which is normal sa isang bata.
Okay, it's okay. It's okay now, baby. Oh.
Kaya lang, iniisip ko, minsan may nakatingin sa akin na magko-comment na, ano ba itong mga anak nito? Iyak ng iyak, o baka naman mindset ko lang yon, which is normal naman sa isang tao na may mapupuna. Pero, may nag-advise sa akin guys na isang Filipina na huwag mong intindihin yung mga taong nakapaligid sa'yo, intindihin mo yung mga anak mo. Hanggang ngayon, nagsing in sa mind ko na wala akong pakialam sa sabihin ng ibang tao. As long as na masaya ako, kung anong meron ako, kung anong meron kaming mag-asawa, wala akong pake. Lesson learned, be yourself, and be happy.